Happy Tuesday, beautiful people! 6 o'clock na nga nang tayo ay bumangon at nagpalit na tayo kaagad ng scrub suit. Ang hindi natin makakalimutan at first things first, ang ating morning skincare routine. Pagkatapos nga nating maghilamos ay nag-apply na tayo ng ating serum sa mukha. At ayan na nga ang ating moisturizer at sunscreen. Ready ready na tayong pumasok pero magsuklay muna tayo para naman tayo ay presentable at nagpabango pa nga si Mama. Pagkatapos niya ay bumaba na tayo at nakahiga na naman si JJ sa sofa habang si Daddy nga ay nagluluto na ng ating almusal. Nag-update na muna ako ng kalendaryo at pinakain ko na din ng hay ang ating pets na si Nugget at Piggy Smalls. Nagbrew na tayo ng ating coffee at nakapagluto na nga ng white egg si Daddy para kay JJ. Siya nga ang nag-prepare ng lahat ng ating pagkain ngayong almusal at dahil dyan ako naman ay nag-prepare ng kanyang baon ng Lebanon Bologna sandwich. Mas nagustuhan nga ni Daddy na merong cheese kaya naman dinagdagan ko yan ng provolone at napakayami talaga ng kanyang pananghalian. Siyempre nagbaon din si Mama ng sandwich para sa ating pananghalian at dalawang pirasong halam ng Lebanon bologna ang ating inilagay sa ating tinapay. Nilagyan ko rin ng cheese at ayan na nga ang ating pangmalakasang whipped cream topping container. Pinagbaon ko rin si Daddy ng mixed nuts para nga meron siyang snacks habang siya ay nagda-drive dahil ngayon nga ay mahaba ang kanyang oras ng trabaho. Ayun na nga ang ating Say Hill Snacks at uminom tayo ng ating ibuprofen para sa ating back pain kaya naman kumain na rin tayo ng breakfast. Hindi pa rin ubos ang ating pansit at ubusin na nga natin yan at yan nga ang ating ininit sa microwave. Nagpainit na rin ako ng tubig para sa ating kape na babaunin sa work at binigyan na naman tayo ni JJ ng pangmalakasang hugs and kisses. For today nga nagbaon ako ng Kopiko Brown at cappuccino naman ang paborito ng ating daddy. Pinapakuluan ko pa rin ang ating tubig at ini-enjoy pa rin ni Mama ang kanyang black coffee dahil coffee is life at hirap nga tayo mag-function sa trabaho nang walang kape sa katawan. At ready na nga tayong mag-almusal. Tignan nyo naman si Mama, pare-pare ng bahing at talaga namang ang allergy natin ay bonggang-bongga rin. Pinagbaon ko rin si Daddy ng beef jerky at granola bar dahil long day nga ang kanyang trabaho ngayon. Kumulo na din ang ating tubig at isinalin ko na yan sa ating water bottle. Imekos-mekos na natin yan at takpan pero bago ang lahat, nilagyan muna ni Daddy ng cold water ang kanyang baon. At ready na nga tayo mag-almusal. Nakaupo si Mama for today's video kaya naman thank you Lord. Dahil si Daddy nga ang nagluto ng ating breakfast ay hindi natin kailangan tumindig ng bongga sa kitchen.
Maaga pa ngang umalis si Daddy dahil malayo ang kanyang trabaho at si Mama na naman na naghatid sa kanyang mga bagets. Si JJ nga ay nakaupo na at inaantay pa rin natin ang ating contestant number 2 na talaga namang napakatagal mag-prepare, edi wow siopaw. Ayan na nga ang ating dalaga, ready na tayong maghatid sa ating mga anak. Tapos na nga ang kanyang art project at ngayon nga ang kanyang submission. Mabuti na lang talaga ay tinulungan siya ni Daddy dahil napakalaki nga ng kanyang canvas na kailangang pintahan. Maraming salamat talaga dahil si Daddy nga ay artistic din. Ayan na nga ang ating travel to work. Medyo foggy ang ating condition, kaya naman si Mama ay nagdahan-dahan lang. Mabuti na lang talaga ay meron tayong espiritu ng kape sa katawan. Pagkababa nga ng aking mga bagets ay nag-drive muna tayo papunta sa Sam's Club dahil malayo nga ang ating mga travel sa mga susunod na araw ay nagpagasolina muna si Mama. Medyo sumisilip na rin ang bahagya si Haring Araw sa mga oras na ito. Pero meron nga tayong forecast ng ulan kaya naman dahan-dahan lang tayo sa pagmamaneho. At nandito na nga tayo sa Sam's Club kung saan mas mura ang gas at kung saan tayo nga ay nakakakuha ng puntos. Dahil tayo nga ay merong Sam's Club credit card, ay meron tayong 1% rebate tuwing tayo nga ay gumagamit ng kanilang card. Pagkatapos nga niyan ay nag-drive naman si Mama at pumunta sa ay sandali sa Walmart. Dahil meron pa tayong 1 hour, ay pumunta muna ako dito at naubos na nga ang ating allergy pills. Bumili din tayo ng dalawang pirasong mangga dahil naman nagkikrave talaga akong kumain yan with bagoong. Ang ating first patient ay almost 30 minutes away sa aming bahay at kung nakita niyo naman ang ating daan, ay napakahaba na naman at isang blank space yan. Patuloy pa rin ang pag-inom ni Mama ng coffee dahil nakakaantok ma ang ating drive. Medyo foggy talaga ang kondisyon at maulan at kapag ganyan nga ay inaantok tayo. Pagkadating ko nga sa ating first patient ay naglagay na tayo ng ID at nag-drive na tayo papunta sa patient number 2. Panay pa rin ang inom ni Mama ng kape para naman tayo ay maging alerto habang nagda-drive. Nagpalit na naman tayo ng batch dahil ang next patient nga natin ay from a different agency. 10:39 ang matapos tayo sa ating second patient at nag-drive na tayo papunta kay patient number 3. Dahil masikat na rin ang araw ay naglagay na nga tayo ng ating sunglasses. At sa mga oras na to ay nakaramdam na rin tayo ng gutom, mabuti na lang talaga ay nakapagbaon tayo ng Lebanon Bologna sandwich, kaya naman mag-multitask tayo. Nagdrive si Mama habang kumakain ng kanyang early lunch at syempre umiinom pa rin tayo ng coffee dahil coffee is life talaga.
Ganito nga ang ating buhay araw-araw. Kung hindi sandwich ang ating kinakain ay prutas lang muna para lang maitawid natin ang ating gutom dahil sa bahay talaga tayo nakakakain ng disente. Meron din tayong nadaan ang university dito sa Carlisle, Pennsylvania. At nagtatawiran na nga ang mga estudyante dahil lumilipat sila from one building to another. At kapag ganyan nga ang sitwasyon ay dahan-dahan lang ang takbo natin dahil tayo nga ay hindi pwedeng mag-overspeeding, kailangan nating magbigay sa mga pedestrian. Yan nga ang batas dito sa lugar ni Uncle Sam at dapat nating sundin yan. Pagkatapos natin ng ating last patient ay umuwi na nga si Mama at hindi ko na nga na-videohan. Pasado alauna na at diretso tayo kaagad sa ating upper deck. Ito talaga ang ating gustong tapusin dahil palapit naman dumating ang mainit na panahon ay sinisimulan ko na nga ayusin ang ating garden. Kung napansin nyo nga ay nag-akyat na ako ng napakalaki naming paso at dyan ko nga inamend ang ating soil. Nire-reuse ko lang ang ating mga potting soil at nilalagyan natin yan ng mga amendments katulad ng compost, peat humus at fertilizer. Ang una kong inayos at inasikaso ay ang ating tower garden planter kung saan nagpunla tayo ng green beans dahil paborito yan ng ating mga bagets. Kahit na nga allergic si Mama sa pollen ay wala pa rin tayong tigil ng kakaasikaso at nag-spend pa rin tayo ng time sa labas dahil kung hindi nga ay walang gagawa nito. At dahil excited na tayong makita ang progress ng ating mga halaman at bulaklak, ay sinimulan na natin yan. Kapag pumasok na nga ang spring and summer, ay excited na si Mama dahil gardening nga ang isa sa pinakapaborito nating gawin. Nagpunla tayo ng dalawang variety ng garden beans at paborito nga yan ni ate. Nilalagyan ko lang yan ng butter at perfect na perfect na yung pang-ulam at napaka-healthy din. Iba talaga ang pakiramdam kapag sarili mo ang iyong tanim. Kung meron ka mang kailangan, lalo na nga ang kamatis, ay pipitas ka lang sa iyong backyard. Dahil marami pa tayong soil, ay naglagay din ako ng soil sa isang malaking paso at nilagyan ko rin yan ng garden beans. Eto muna ang ating aasikasuhin dahil tayo nga'y susundo na sa mga bagets, nag-drive na ulit si Mama papunta sa school. Si JJ nga lang ang ating susunduin dahil si ate nga ay merong volleyball end of the year party. Habang tayo ay nag-aantay kay Bunso ay multitasking pa rin si Mama at tinawagan na nga natin ang ating pasyente for tomorrow. Isa na namang matagumpay na araw para sa inyong pamilya. Yan lang muna for today's video. Maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa akin dito sa Facebook world. Remember, family time is the best time and every gising with your family is always a blessing. God bless everyone. Bye-bye!